Guys, good afternoon. It's me again, Mommy Irene. So for today's video, i-share ko sa inyo yung about sa pamahiin sa pagbubuntis. Dahil nga buntis tayo, uh, naniniwala din ba kayo sa pamahiin? So may mga, uh, may mga katotohanan. Dito ko lang din nalaman at nabasa yung mga talagang totoo at katotohanan. Ito po. Bali, ito pong booklet na to, binigay po sa akin dun sa health center na pinagche-check upan ko about po sa healthy buntis happy baby. So, uh, reminders lang po or disclaimer lang din po regarding po sa mga pamahiin. Ito nga po yung paniniwala natin, kumbaga haka-haka din ng mga tao. So, minsan wala po talaga siyang katotohanan or wala po talaga siyang, mm, hindi pa napapatunayan na totoo yung mga yon. Pero, alam nyo ba, dahil nga rin uh, nabubuhay tayo noon at napamana sa atin ng ating mga magulang, dahil nga syempre, may mga magulang tayo at lolo't lola, ayun po yung mga sinusunod natin. Pero once po nung, kasi ngayon, dahil Christian na ako at nakakapagbasa ng Bibles, Bible, Bibles, <laughs> Bible po. Kapag wala daw po sa Bible, hindi pa daw po yung totoo. So, kung may mga gusto kong malaman na katotohanan, uh, basahin niyo lang din yung buong Bible. Kasi dun daw, yun, yun po yung totoo. Pero magkakaiba pa rin pa rin tayo ng paniniwala. Hindi naman natin mapipilit kung, kung ano yung mga gusto natin. Pero yung isi-share ko sa inyo, um, ito nga po ay based din dito. Pero meron ako kasing kan, uh, naniniwala din ba kayo na yung may aswang? <laughs> Ako, uh, nung unang first baby ko, dahil hindi pa ako masyadong active sa born again, is nag naglalagay din talaga ako ng asin, tapos ng bawang, at saka dito sa may bintana namin dahil nga daw baka may tik-tik or may aswang. So, so ginawa ko din yun. Tapos alam niyo yung kulay red na parang maliit na unan na ganun, tapos sinasabit dito sa ating mga damit kahit saan tayo pumunta. Kasi pag once daw na naaamoy nila yung baby natin, eh sobrang mabango daw. Ang laman po nun ay bawang at saka asin. So, parang anting-anting yung ganun. Uh, pero ngayon, dahil second baby ko nga, tsaka nakapag-aral na rin ako ng Bible, hindi ko na rin siya ginagawa. Kumbaga, by faith na rin, nagpapag-cover ako ng Holy Spirit, nagpe-pray ako na pinagkakatiwala ko na rin sa Kanya yung lahat. So, di ba, laki ng pinagbago. Pero dahil nga, uh, meron pa ako yung pagkan daw dati, <laughs> kapag nasa pintuan ka daw at may buntis at manganganak ka siya, baka daw mahirapan. Kaya hindi namin siya pinapaupo yung mga kamag-anak namin o yung kapamilya namin sa bahay. Hindi namin sila ina-allowed. Ano pa ba yung iba? So, yung sa talong, ay yung sa talong din naman, talagang kan daw yun. Uh, tinanong ko din yun si tita na Uh, born again na siya, pero mas matagal siya sa akin. Sabi ko, tita, bawal ba talaga ang talong? Sabi niya, hindi na daw siya pwedeng kainin kapag naging, kumbaga, buo na si baby, tao na siya. Hindi na talaga siya pwedeng kainin kasi sobrang nagkikrib ako sa talong. <laughs> Alam mo yung ilang araw na akong, ay ilang months na hindi kumakain. Nakaraan nakakain ata ako, pero <laughs> hindi na ulit dahil nga daw iba talaga yung epekto nun. Baka daw kasi si baby ay yung namumutla or nagiging violet kapag uh, umiiyak or something na may nangyayari sa kanya. Kaya hindi na ako kumakain nun. So yung eto naman ay binasa ko rin siya at saka naliwanagan na rin yung isip ko at saka yung kaalaman ko. Nagkaroon din ako ng dagdag kaalaman kasi nga, alam mo yung hindi ka na nagwo-worried. Kasi nung nalaman ko siya, ah, ganun pala yun. <laughs> Kaya gusto ko sa, gusto kong i-share ito sa mga mami na katulad ko na first time mom. And then bago ko pala ito share ay kwentuhan ko nga kayo nung last check-up ko dahil na magpo four months na si baby. Ah, nagpa-check up nga ako, medyo nalungkot ako kasi uh, dating fifty-nine yung, yung weight ko, naging fifty-eight na lang. So medyo bumaba, so kailangan kong mag, ang tawag nito, pilitin kumain. Wala talaga akong ganang kumain. Uh, sa first baby ko, napakagana ko, pero ngayon <laughs> wala talaga. And napakaselan ko sa lahat ng pagkain, sa mga manok, o kaya naman sa isda. Pero walang problema yung pagkain, ako lang may problema. <laughs> Sa panlasa lang talaga. Kaya ang sabi ng, ng midwife na nag-check sa akin, kumain daw ng kumain kasi nakaka-apekto yun sa baby. So yun, uh, ngayon talagang nagpipray ako at sinisikap ko rin na kumain ng kumain kahit wala akong gana dahil nga hindi lang naman yung para sa akin, yung para sa baby ko. At saka kumain ng prutas, magpahinga lagi, uh, laging matulog, ay hindi naman matulog lagi, <laughs> laging magpahinga, yung tama, tapos uminom ng madaming tubig kasi nasa part pa daw ako ng paglilihi. Kasi dapat mag-check na kami ng heartbeat, tinanong ako kasi wala pa naman total yung four months, nung last week pa naman yun, nung Thursday. Uh, hindi pa naman siya, wala pa kasi, parang excited na rin nga ako na, ma, na maramdaman ulit yung heartbeat niya, tapos yung pagsipa niya, kasi nga mag, mag-i-inject na daw sila ng anti-tetano. Uh, next month siguro, by September, check up ko ulit, yun, doon nila malalaman. So, keep watching guys!
Huwag basta-basta maniwala sa mga sabi-sabi tungkol sa pagbubuntis. Alamin ang totoo at kumonsulta sa mga health service providers. Sabi-sabi, kapag ang leeg at singit ni nanay ay maitim habang buntis, siguradong lalaki ang anak.
Ang totoo, ang pangingitim ng leeg, singit o ibang bahagi ng katawan ng buntis ay dahil sa mga hormones na nagbabago o mas dumarami habang buntis. Hinahanda ng mga hormones ang katawan ng isang babae para sa dadalhin niyang sanggol sa loob ng siyam na buwan. Hindi ibig sabihin nito na siguradong lalaki ang magiging anak. Panatilihing malinis ang katawan at maligo araw-araw. Number two, sabi-sabi, kapag kumain ng kambal na saging ang buntis, kambal din ang magiging anak. Ang totoo, ang kasiraan ng baby ay natutukoy na agad sa sandaling magtagpo ang itlog ng babae at punlay ng lalaki. Gayon din kung magiging kambal ang anak o hindi. Ang pagkain ng kambal na saging ay hindi makakaapekto dito. Ang saging, kambal man o hindi, ay mayaman sa potassium na makakatulong sa normal na paggana ng puso, kidney at iba pang organs ng ina. Number three, sabi-sabi, naglalagas ang ipin sa bawat pagbubuntis. Totoo, hindi ito totoo. Basta may sapat na calcium sa katawan, makukuha ng dinadalang sanggol ang kailangang calcium mula sa buto ng nanay, hindi sa kanyang ngipin. Kaya dapat kumain ang buntis ng mga pagkain sagana sa calcium gaya ng keso, gatas, sardinas, okra, orange, avocado at iba pa. Mahalaga ring pangalagaang mabuti ang ngipin habang buntis dahil ang pagdami ng hormone sa katawan ay maaaring makaapekto sa kondisyon nito. Number four, sabi-sabi, bawal dumalaw sa may sakit o pumunta sa mga burol ang buntis. Ang totoo, ang lumang kasabihan nito ay based sa praktikal na dahilan at hindi sa pamahiin. Kapag ang dadalawin ay nasa hospital, dapat umiwas ang buntis dahil maaaring makasagap ng kung anong sakit na maselan niyang kondisyon. Gayon din sa mga burol o lamay dahil madaming tao ang nasa ilang lugar. Number five, sabi-sabi, huwag makipagtalik habang buntis, baka mabutas ang inununan. Ang totoo, walang katotohanan ito. Sa katunayan, ang mga buntis ay maaaring magkaroon ng mas mataas na libido dahil sa pagbabago ng hormones ng, sa katawan. Hindi bawal ang makipagtalik at hindi naaabot ang ari sa inunan. Siguraduhin lamang na magpa-check up sa doktor para malaman ang mga dapat pag-ingatan. Number six, sabi-sabi, huwag kakain ng marami dahil baka lumaki, ang, lumaki ng masyado ang sanggol sa sinapupunan at mahirapan manganak. Ang totoo, habang nagbubuntis ang sanggol na dinadala ay umaasa sa iyong katawan para sa sapat na nutrisyon. Kung ang buntis ay hindi kakain ng sapat, bukod sa maaaring manghina, malaki ang posibilidad na bababa ang timbang ng anak sa pagsilang.
Bali, may anim tayong tatalakayin na pamahiin at magbibigay rin pa ng kasagutan. So, eto nga po palang i-share ko sa inyo ay based lang po dito sa books na ito at galing nga rin po dito sa, sa D O H. So, sobrang uh, napaka maiintindihan mo talaga ito. So, eto nga po lang books na to ay gabay po para sa kay baby at saka kay mami. So, madami kayong matutunan. Every time po na may check-up po is dinadala pa ito. Kailangan natin dalhin ng booklet.
So yun guys, alam ko na marami kayong pinaniniwalaan sa pamahiin, pero uh, depende pa rin sa inyo kung ano po yung mga gusto nyong gawin. Basta mahalaga is always pong uh, malusog kayo ni baby at laging healthy kayo ni mommy. So yun, yung maging masaya kayo sa buong pag-pregnant nyo. Yung uh, sa nine months na yun is ay uh, talaga naman ay na-enjoy nyo yung pagiging buntis nyo. I hope this video is marami po kayong natutunan at uh, marami rin po kayong uh, naintindihan. Kumbaga, <laughs> natuwa kayo sa na-share kong lesson sa inyo for today's video. Salamat po pala sa mga lahat na nagsusubscribe, and then sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo para pag may mga akong bago akong videos, ma-notify kayo agad. Huwag niyo din pong kalimutan i-click ang notification bell. Huwag niyo rin pong kalimutan mag-like and share and then comment po. Thank you and God bless. Bye-bye!